Magandang hapon po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. At uh, basahin po natin ang Matthew chapter seventeen. At pagkaraan ng anim na araw, ay isinama ni Jesus si Pedro at si Santiago at si Juan na kapatid niya. At sila'y dinalang bukod sa isang mataas na bundok. At nagbagong anyo siya sa harap nila. At nagliwanag ang kanyang mukha na katulad ng araw. At pumuting tulad sa ilaw ang kanyang mga damit. At narito, napakita sa kanila si Moises at si Elias na nakikipag-usap sa kanya. At sumagot si Pedro at sinabi kay Jesus, Panginoon, mabuti sa atin ang tayo dumito. Kung ibig mo ay gagawa ako rito na tatlong tabernakulo. Isa ang sa iyo, at isa ang kay Moises, at isa ang kay Elias. Samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila, at narito ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. At nang marinig ito ng mga alagad, ay nangasubasob sila at lubhang nangatakot. At lumapit si Jesus at sila ay tinapik at sinabi, Mangagbangon kayo at huwag kayong mangatakot. At sa paglingap ng kanilang mga mata, ay wala silang nakitang sinuman kundi si Jesus lamang. At habang sila ay nagsisibaba mula sa bundok, ay inuutos sa kanila ni Jesus na nagsasabi, Huwag ninyong sabihin kanino mang tao ang pangitain hanggang sa ang anak ng tao ay ibangon sa mga patay. At tinanong siya ng kanyang mga alagad na nangagsasabi, Bakit nga sinasabi ng mga eskriba na kinakailangan pumarito mula si Elias? At sumagot siya at sinabi, Katotohanan si Elias ay paririto at isasauli ang lahat ng mga bagay. Datapwat, sinabi ko sa inyo na naparito na si Elias at hindi nila siya nakilala, kundi ginawa nila sa kanya ang anumang kanilang inibig. Gayon din naman ang anak ng tao ay nagbabata sa kanila. Nang magkagayoy, napag-unawa ang mga alagad na si Juan Bautista ang sa kanila ay sinasabi niya. At pagdating nila sa karamihan ay lumapit sa kanya ang isang lalaki na sa kanya ay lumuhod at nagsasabi, Panginoon, mahabag ka sa aking anak na lalaki, sapagkat siya ay himatayin at lubhang nahihirap, sapagkat madalas siya ay nagsusuba sa apoy at madalas sa tubig. At siya ay dinala ko sa iyong mga alagad at hindi nila siya mapagaling. At sumagot si Jesus at sinabi, Ulahing walang pananampalataya at taksil, hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin ninyo siya rito sa akin. At pinagwikaan siya ni Jesus at ang demonyo ay lumabas sa kanya at ang bata ay gumaling mula ng oras ding yaon. Nang magkagayoy, nagsilapit na bukod ang mga alagad kay Jesus at nagsabi, Bakit baga hindi namin napalabas yaon? At sinabi niya sa kanila, Dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. At samantalang sila'y nangakahimpil sa Galilea, ay sinabi sa kanila ni Jesus, ang anak ng tao ay ibibigay sa mga kamay ng mga tao, at siya'y papatayin nila at sa ikatlong araw ay siya'y muling ibabangon, at sila'y lubhang nangamanglang. At pagdating nila sa Capernaum, ay nangagsilapit kay Pedro ang mga maniningil ng kalahating siklo at nangagsabi, Hindi baga pinagbabayaran ng inyong guro ang kalahating siklo? Sinabi niya, oo, at nang pumasok siya sa bahay, ay pinangunahan siya ni Jesus na nagsasabi, Anong akala mo, Simon? Ang mga hari sa lupa, kanino baga sila nanganiningil ng kabayaran ng buwis? Sa kanilang mga anak, baga o sa nangaiiba? At nang sabihin niya sa nangaiiba, ay sinabi sa kanya ni Jesus, Kung gayoy, hindi nangagbabayad ang mga anak, datapwat baka katisuran tayo nila. Ay pumaroon ka sa dagat at ihulog mo ang kawil, at kunin mo ang unang isdang lumitaw. At pagka naibuka mo na ang kanyang bibig, ay masusumpungan mo ang isang siklo. Kunin mo at ibigay mo sa kanila, sa saganang akin at sa iyo. Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon, Jesu Kristo. Nawa, gabayan po tayo sa pang-araw-araw natin gawain at sa ating mga lakad. Amen.